Hello 18! Welcome back to my channel. Update tayo sa Billboard Fan Army Face Off 2024 ng SB19 sa kanilang journey. Narito, tila nga ba frozen o naka-freeze ang boto ng SB19 na 53.4% against Lana Del Rey. Ang matinding kalaban ng SB19 ay sina Rihanna na 50.4%, Sabrina, Justin Bieber, Gracie Abrams, Selena Gomez na 13.6, Beyonce 86.4%, at ito pa si Hozier na nagkaroon ng 90.2%. O di ba, ang laki din. Si Dua Lipa 87.0% ang nakuha niya at malaki din ito, malaking number. Billie Eilish, syempre 79.7% ang kanyang nakuha, malaki din. At ang nag-iisang Taylor Swift at Ariana Grande, mas malaki si Taylor na nakuhang boto. At yan nga guys, sabi nila, naka-frozen daw ang boto ng SB19 na 53.4% laban kay Lana Del Rey na 46.6%. Keep on voting, Monster Voters! Monster Voters, SB19, dahil may pag-asa pa ang SB19. Ito ay round 3 ang ating update at next, maybe tomorrow or other day, ay quarterfinals na. Sana makapasok pa rin ang SB19. Good luck!